Akalain mo na six months namin bago maubos itong ten kilo na powder detergent ng Almighty. Last ko nga post nito, October pa last year. So, six months na nga. Kasi guys, ten kilo na siya. Tignan nyo naman. Ang bigat nito, oh, ten kilo. At pa, ito nga yung lagayan ko, oh. Paubos na siya, mi. I mean, paubos. As in, ubos na talaga. <laughs> Kaya umorder ulit ako. Ang tipid niyang gamitin. Diba six months, three hundred plus lang yung bili ko dito. Oh, ang laking tipid. Kasi ginagamit ko to kapag ka mga, mga labahan ko yung mga heavy duty, yung mga, mga basahan. Ito yung ginagamit ko. Aside doon sa liquid detergent. Yung liquid detergent kasi, pang hand wash ko yun, tsaka sa mga black na damit. Ito pag powder, ginagamit ko to sa mga makakapal na da, ano, mga, na mga labahan. I-deliver pa sa'yo. Kasi kung bibili ka nito sa, sa mall, ang mamahal kaya ng mga powder detergent. Yung ten kilos, saan ka makakakuha ng ten kilos? Tapos, i-deliver pa sa'yo. <laughs> Mag-order ka na. Gusto ko to kasi mabula din siya tsaka mabango. Para ka nang merong ano, ayan o, para ka nang merong, ay, tignan nyo, ay wait lang. Papakita ko sa inyo kung gaano ka, ano, ka, kabango yung, ay, wait lang. With conditioner na kasi siya mga mi, oh. Ayan, powder detergent with fabric conditioner. Kaya pala siya mabango. Oh, amoy flower. So, ayan ang ten kilo. Oh, ten kilo, may blue siya, tsaka may pink-pink na ganyan. Hindi siya puno, pero ganyan siya karami. one thousand plus kaya yung <laughs> ganito kapag ka bibili ka sa mall. Oh, ayan.
Sinapian nga ako ng kasipagan for today video. <laughs> Maglalaba tayo ng mga sofa cover ngayon. Ganito ko siya nilalabhan, guys. Actually, first time ko lang pala ito lalabhan. <laughs> Mula nung binili ko. Tinupi ko nga lang siya ng paganyan. Tapos sa automatic washing machine, mi, sinet ko lang siya ng delicate. So, hindi naman siya naggutay-gutay pagkatapos. So, eto siya, mi, oh. Ang ganda ng design nito. Tsaka yung ilalim niya, non-slit siya. So, may parang may pabilog-bilog na ganyan. Pero parang walang nangyari. Talagang nalabhan din siya, nalinis, tsaka bumango. Kasi puro pawis siya ni Daddy. So, eto na nga. At naglinis muna pala ako ng couch namin. So, tinanggal ko muna yung mga dust mite. Kasi ang kati-kati niyan, guys. Lalo na kapag ka yung couch nyo is yung ganyan, yung parang fabric. Talagang kumakapit yung ano dito, yung pawis niya. Lalo na dito sa ano ni Daddy. Yung sa kanyang chair. So, eto na nga, natuyo na mi. Para mga wala pang thirty minutes tuyo na agad.
Maganda.
Kasi kapag ka may cover yung mga sopa natin, bukod sa hindi siya madaling maluma, eh madali mo pang malalabhan. Tatlo nga yung ginagamit ko. Isa dito sa uh, sopa ni Daddy, tsaka dalawa naman doon sa L-shape sopa namin. Yung pinakamalaking size, yan yung saktong-sakto lang dito sa L-shape sopa namin. Tsaka meron itong available na tatlong kulay. May white nito, tsaka meron din cream light, light brown. Tapos ito yung gray sa akin. Ito na yung pinaka dark ano nila, color nila, 'di ba? Ang lambot din nito, guys, lalo na kapag mahilig kayo magtaas ng paa. Nahuli nga ako ni Habi na nagde-declutter ng mga damit niya. Ipagbebenta ko na nga sana to.
Buti na nga lang naisip niya yung ganito na i-vacuum ko na nga lang daw. Kasi nga wala nang space sa cabinet niya. Eto nga yung cabinet niya o kasi tag-isa lang naman kaming cabinet. Eh wala na talaga akong space na paglalagyan niyan yung mga polo shirts niya na hindi naman na niya sinusuot dahil hindi naman na siya nag-o-office. Kaya ayan, pinagtatanggal ko yan isa-isa tapos pinagpo-fold ko. <laughs> Pinagpipili ko na nga yung mga ipapagarage ko. <laughs> Madami-dami din kasi ito. Tapos nung nakita niya, abay, gusto niyang ipagbabalik sa cabinet. Yung iba nga, meron ng stain sa tagal niya nang hindi nasusuot. Nanghihinayang pang itapon. <laughs> Tingnan nyo yan, ipagbebenta ko to. Ito nga yung sabi niya na bumili na lang daw ako ng ganito, yung vacuum, vacuum compressor na may kasama ng bag. Ito, mayroon na siyang kasamang bag na set na siya na nabili ko. Meron siyang vacuum na, tapos may mga bag nga na iba't ibang sizes. So, ito yung pinaka-large nila. So, ang ganda nga nito kasi may, may space saver talaga siya. Ganito lang siya palang gamitin. First time ko nga siyang gagamitin. At napakaganda pala nito. Kasi mapapaliit mo siya yung mga hindi mo na nagagamit katulad ng mga ganyan necktie. Ito naman, nabagyan, yan yung small. Tapos, isi-sealed mo lang yan. Tapos, pagka, ano, bigla siyang liliit, mi. So, ayan, pwede mo na lang siyang i-stack doon sa, sa taas ng cabinet nyo. Pwede rin ito pala sa mga unan, sa mga kumot, para magkaroon kayo ng space sa cabinet. Tingnan mo, ang galing. Na-vacuum niya lahat. Tapos nga, marami siyang plastic na, mo, tsaka mura lang siya. May bago na naman nga akong pinagkakakitaan. Deep cleaning service sa mga condo. <laughs> Dahil nga kompleto na tayo sa gamit panglinis ng mga bigay ng mga seller sa TikTok at yung mga brand na collaboration ko. Pwedeng-pwede na tayong mag pa-home service o kaya naman mag-condo service cleaning. <laughs> Eto nga yung pa-free sample cleaning service ko sa condo nung friend ko. General cleaning kami dito. Dahil kakaalis lang nung dati niyang tenant, apat silang tenant dito. B, parang ginawa niyang bed spacer. So, para sa new tenant, kailangan muna namin siyang linisin. O, kuskus dito, kuskus doon, lahat ng cabinet. Tapos niyan, meron din akong palang mga gamit na pang deep cleaning, yung mga dust mite cleaning, vacuum, spot cleaner, yung mga fabric para sa mga bed, ganon. Siyempre, kompleto tayo niyan. <laughs> Mura lang naman yung service namin. Masipag din naman kami, pulido rin kami maglinis. <laughs> Mas marami nga lang yung aming chika tsaka yung tawa kaysa doon sa nalinis namin dahil hindi na nga namin natapos dahil napagod na yarn. Hindi kami nakapag-vacuum ng mga bed kasi nga ayan oh, humihila-hilata na yan <laughs> kasi napagod. <laughs> Dito nga yan pala sa condominium ng Shore, M O A, Pasay City. Tapos may balcony din sila. Ito naman yung kanyang view. Siyempre available yan for viewing kung naghahanap kayo ng condo. Ngayon ko lang na-realize na ang hirap din pala kapag ka meron kang malaking bahay. Limang bathroom yung kailangan ko linisin tapos wala ka pang helper. Ano? Ito kasi yung C R na ito sa panganay ko tong anak. Siya naman yung nakatoka talaga maglinis dito. Pero syempre, yung linis niya, yung pamekos-mekos lang ganon.
Pagka mga general cleaning na talaga, ako na yung gumagawa nito kasi yung mga kuskus talaga, iba pa rin kasi yung linis ng nanay, talagang pulido. Sila mga mekos-mekos lang. Kaya yung mga mop kong ginagamit, may mga mop akong ganyan sa lahat ng C R namin. Para nga hindi nagta-travel yung mop ko kasi minsan kapag hinahanap ko, <laughs> nandoon pala sa kabilang C R. So bumili ulit ako ng another one para naman doon sa isang C R ng anak ko sa taas. Gusto ko tong gamitin kasi mabilis siyang maka-absorb ng tubig ba doon sa mga toilet nyo. Talagang, uh, dry yung magiging uh, floor nyo, 'di ba? Ayan o, kasi foam siya, mi. So dito ko siya lalagay. Ito yung kasi, yan yung bago. So pati yung mga buhok-buhok dito ng anak ko kasi C R naman ito doon sa isa kong anak na dalaga din. So dito, oh, ang bilis lang yan madry, 'di ba? Ito naman yung aming master bedroom ng asawa ko. So isa rin ito, ito yung ginagamit ko mop. Kaya minsan nandoon yun sa kabilang C R. <laughs> Kaya meron na kaming tag-iisang mop na ganyan. O, diba? Mabilis lang yan, kasi kahit na may curtain kayo kapag ka nagliligo, yung mga talsik-talsik ng tubig, hindi pa rin talaga maiiwasan. Ayan o, gamit na gamit ko na yan. Tapos ka, pagka lilinisin mo, lalagyan mo lang siya ng Zonrox. Tapos okay na. Matibay din naman. Matagal ko nang ginagamit yan.
Kapag ka malapit na yung katapusan, nagpapakitang gilas na ako niyan kay mister. Yung naglilinis-linis talaga ako ng bahay. Yung halos baliktarin ko na yung mga gamit namin para lang mapansin niya na naglinis talaga ako. Oo. Kasi 'di ba yung katapusan, sahuran yun. So, <laughs> so syempre, para mabigyan ka ng pang-extra mo na pang shopping, extra mo na pang gala, o kaya pang date mo, o pang date nyo, o i-date ka, ganon. Technique yun, me. Para talagang impress sa'yo yung asawa mo at saka, oy, as deserve to ng asawa ko, masipag yan, o bibigyan ka. <laughs> Ganon. Tapos pagkatapos ko ngang mag-vacuum sa lahat ng bedroom, me, ayan, pinapakita ko din yan sa kanya, yung ganyang karami na dumi na nakukuha ko ng vacuum na yan from Derma dahil yan sa mga pusikat niya, me. Ayan, di ba? Yung mga balahibo na nagdidikit-dikit dyan, sobrang daming balahibo ng pusa. Kung hindi nga ako nag-insist na makahanap ng ganitong vacuum, eh, masisinghot nyo na yung ganyang karaming balahibo. Ang hirap kayang walisan yan kapag katambulan yung gamit nyo. O, diba? Kapag ka nakita niya na yung ganyan kadaming buhok, nandidiri na yan siya. So, wala na yan siyang tanggi sa akin kahit na anong i-request ko, ibibigay niya na. <laughs> Maganda itong vacuum na to, ha. May dalawa na kayong pagpipilian na nozzle na pwede kayong maglinis ng bahay, ganyan. Makapal din yung wiring niya, kaya matibay na matibay yan from Derma.